Lahat tayo ay gustong mag-grow at makamit ang ating mga pangarap. Ayaw nating manatili sa parehong sitwasyon na stress at walang oras para gawin ang mga bagay na meaningful at nagpapasaya sa atin. Gusto nating mamuhay sa ating desired lifestyle at palaging connected sa ating purpose. Pero ang ganitong uri ng goal ay hindi kusang darating sa ating buhay. Lahat ng bagay na gusto nating makamit ay merong kapalit. Kailangan nating bayaran ang price ng ating mga pangarap. Isa sa mga bagay na kailangan nating gawin para maabot natin ang ating goal ay ang magbago. Dahil ang katotohanan ay hindi magbabago ang resulta na ating makukuha kung hindi natin babaguhin ang ating mga desisyon. At mababago lamang natin ang ating mga desisyon kung babaguhin natin ang ating sarili. Pero ang problema ay karamihan sa atin ay unwilling na magbago. Gusto nating maging successful o magkaroon ng maginhawang buhay, pero patuloy pa rin nating ginagawa ang mga bagay na pumipigil sa atin na magtagumpay. Isang halimbawa na dito ay ang paggamit natin sa ating oras. Alam natin kung gaano ito ka-limited at dapat natin itong pahalagahan. Alam natin na dapat gagamitin natin ito sa mga makabuluhang gawain, katulad ng pag-develop ng bagong skills at dagdagan ang ating mga kaalaman. Pero ang ginawa natin ay madalas natin itong inilaan sa mga unproductive na gawain, katulad ng panunood ng random video sa social media o maglaro ng mobile games. Ang dahilan kung bakit karamihan sa atin ay nahihirapang magbago ay una, pakiramdam natin ay hindi natin kailangang magbago. Pangalawa ay hindi natin alam kung saan magsimula o kung ano ang dapat baguhin. At pangatlo ay natatakot tayong umalis sa ating comfort zone. Ayaw nating i-challenge ang mga bagay na pinaniniwalaan natin at hindi rin tayo komportable na babaguhin natin ang ating daily routine, kaya mas pinili na lang nating manatili sa kung ano ang nakasanayan. At valid naman ang mga dahilan na ito, pero payag ka ba na ma-stuck sa isang sitwasyon at walang progress dahil lang sa iyong mga dahilan? Ang katotohanan sa mundo na ating ginagalawan, gustuhin man natin o hindi, ay patuloy na nangyayari ang pagbabago. Kaya kung natatakot kang magbago ngayon o hindi mo kinoconsider ang kahalagahan ng pagbabago, isipin mo na lang lahat ng opportunity o pagkakataon na iyong masasayang dahil lang ayaw mong baguhin ang iyong sarili. Payag ka ba na nasa parehong sitwasyon ka pa rin 10 years from now? Kahit sa tingin mo ay nasa mabuting sitwasyon ka ngayon at hindi mo kailangang i-consider na magbago, darating ang panahon na magiging familiar na sa'yo ang lahat at unti-unti ka nang magsasawa sa iyong routine. Ang parehong sitwasyon na meron ka ngayon ay hindi na magbibigay sa'yo ng excitement sa hinaharap. Katulad na lang ng iyong cellphone, dati ay gusto mo yang bilhin dahil gusto mo ang kanyang design at maraming magagandang features. Kaya pinag-ipunan mo yan ng ilang buwan. Sa tuwing natatanggap mo ang iyong sahod ay naglalaan ka ng small percentage para sa iyong pangarap na gadget. At noong nakaipon ka na ng sapat na halaga, excited ka nang pumunta sa store at bilhin ang pangarap mong cellphone. Sa unang araw na ginamit mo ito ay sobra mong saya. Ginagamit mo ito araw-araw hanggang sa lumipas ang ilang linggo, nasanay ka nang gamitin ito.
Paglipas ng ilang buwan ay hindi na dito nakatuon ang iyong atensyon at wala ka nang nararamdaman na something special sa iyong cellphone. At paglipas ng ilang taon ay nagsawa ka na dito at gusto mo na itong palitan dahil marami ng bagong model na merong mas magagandang specs. Ang ganitong pangyayari ay hindi lang sa ating mga gamit nagtatapos. Nangyayari rin ito sa ating sitwasyon. Halimbawa, dati ay gusto mong kumita ng at least 30% more sa iyong monthly income dahil sa tingin mo ay sakto lang ito sa iyong mga personal expenses at gusto mong meron kang naiipon buwan-buwan. Kaya nagsusumikap ka na mapalaki ang iyong income. At noong napalaki mo na ang iyong income, masaya ka sa una dahil aside sa nabibili mo ang iyong mga gusto, meron ka na ring naitatabing pera. Pero sa paglipas ng ilang buwan, pakiramdam mo ay parang wala namang nagbago sa iyong sitwasyon at meron pa ring kulang. Kaya naisip mo na mag-set ulit ng goal at palakihin ang iyong income para bumalik yung dating excitement at motivation sa iyong mga ginagawa. Pero ang ganitong cycle ay hindi natatapos. Meron kang goal kaya excited ka na kumilos at gawin ang mga bagay na sa tingin mo ay maghahatid sa iyo sa mga bagay na magpapasaya sa iyo. Pero once nakuha mo na ang iyong goal, ay sa una ka lang masaya. At paglipas ng ilang araw ay bumalik yung dati mong pakiramdam na unsatisfied at nakukulangan sa kung ano ang meron sa ngayon. Ang ganitong pangyayari ay merong psychological term at tinatawag itong hedonic adaptation. At common itong nangyayari sa ating lahat. Kaya isa lang ang ibig sabihin nito. Kailangan nating tanggapin na walang permanente sa buhay. Lahat ay lilipas at merong hangganan. Kaya sa halip na iiwasan mo ang pagbabago, kailangan mo itong tanggapin at i-welcome para mabilis kang maka-adapt at para hindi maging stagnant ang iyong buhay. Ngayon na alam mo na ang kahalagahan ng pagbabago, pag-usapan naman natin ang 5 bagay na dapat mong baguhin. Ang purpose ng video natin ngayon ay para gawing exciting ang iyong buhay ngayong taon at sa susunod pa na mga taon. Ini-encourage kita na panoorin ang buong video at siguraduhin mo rin na malista mo ang mga mahahalagang aral. Number 1. Ang iyong mindset. Kung titingnan mo ang quality ng iyong buhay ngayon, yan ay refleksyon lang sa quality ng iyong pag-iisip. Pero debatable pa rin ang ganitong statement dahil totoo na may mga bagay na wala kang control, katulad ng pag-uugali ng ibang tao, ang takbo ng panahon, kung sino ang iyong mga magulang, kung anong klase ng ideya at prinsipyo ka maagang na-expose, at marami pang iba. Paniguradong nagbigay impluwensya ang mga ito sa iyong buhay ngayon. Pero kahit ganun pa man, may mga bagay naman na meron tayong control, katulad ng ating pag-iisip, kung ano ang gusto nating paniwalaan at kung ano ang mga desisyon natin sa buhay. Kung naniniwala ka na mananatili kang mahirap at walang alam at wala kang ginawa para mabago ang ganitong uri ng paniniwala, paniguradong ang resulta na darating sa iyong buhay ay nakabase lang din sa kung ano ang laman ng iyong utak.
Ang hindi maganda sa ganitong uri ng paniniwala, maliban sa hindi ka nito matutulungan na umasenso, ay madali ka lang magamit o maging leverage ng ibang tao. Sa halip na tatrabahuin mo ang iyong goal, tinatrabaho mo na lang ang goal ng iba. Ang ating mindset ay ang pinakamahalagang parte at foundation sa pagkamit ng ating goal. Kaya ito dapat ang una nating baguhin. Pero ang problema ay hindi ito pinapahalagahan ng karamihan. Akala nila na kapag meron silang goal na gustong maabot, ay ibibigay ito ng mundo sa kanila dahil nagsusumikap naman sila. Yung iba naman ay babaguhin lang nila ang kanilang mga daily routine at magbubunga na ito paglipas ng panahon. Wala namang masama sa ganitong approach sa pagkamit ng isang goal dahil kailangan mong kumilos at gumawa ng system. Pero meron pa rin kulang. Ang mangyayari kapag nakafocus ka lang sa action at iyong mga daily routine, posibleng makuha mo pa rin ang iyong goal pero hindi yan magtatagal. Dahil ang common na nangyayari ay once na hit mo na ang iyong target, hihinto ka na sa iyong daily routine dahil nakuha mo na ang iyong goal. Halimbawa, dahil na-hit mo na ang iyong savings goal, hindi ka na masyadong seryoso sa pag-iipon sa mga susunod na buwan. Kahit kaya mo pa sanang mag-ipon, pinili mo na lang na mag-chill at gumastos dahil tapos ka na sa iyong goal. Pero kung gusto mo ng long-lasting na pagbabago, magsimula ka na baguhin ang iyong mindset. Sa halip na action level, baguhin mo ang iyong sarili in a mindset level, katulad ng iyong mga paniniwala, principles, self-image at pananaw sa buhay. Sa ibang salita, kailangan mong i-reprogram ang iyong utak, alisin ang mga paniniwala na hindi nakakatulong sa iyo at palitan ng mga practical at kapaki-pakinabang na paniniwala. Sa halip na sasabihin mo sa iyong sarili na hindi ka magaling, walang alam at mananatiling mahirap, palitan mo yan ng mga positibo at nakakamotivate na ideya. Ika nga ng sinabi ng psychologist at author na si Jordan Peterson, "Stop saying those things that make you weak and ashamed. Say only those things that make you strong." I-condition mo ang iyong utak at sabihin mo ng paulit-ulit sa iyong sarili na lahat ng bagay na interesado kang matutunan at lahat ng goal na gusto mong maabot ay kaya mong makuha. Basta dito nakatuon ang iyong atensyon at willing ka na maglaan ng sapat na oras araw-araw para gawin at pag-aralan lahat ng bagay na kailangan mo sa pag-abot ng iyong goal. Kung gusto mong mabago ang quality ng iyong buhay simula ngayon, kailangan mo ring baguhin ang iyong mental script o kung paano ka makipag-usap sa iyong sarili. Number 2. Ang iyong habits. Katulad ng sinabi ko kanina, may mga bagay na wala tayong control at may mga bagay na meron tayong control. Meron tayong control sa ating mga desisyon, kung ano ang gusto nating gawin, pero wala na tayong control sa resulta ng ating mga aksyon. Ang bawat desisyon ay merong kasamang resulta. Halimbawa, kung palagi kang nag-iipon ngayon, ang resulta ay meron kang pera na magagamit sa hinaharap. Kung gagastusin mo naman lahat ng iyong income ngayon, ang mangyayari ay wala kang ekstrang pera at kung sakaling merong emergency na darating, wala kang ibang choice kundi ang mangutang. Kaya kung ayaw mong maging biktima sa resulta ng sarili mong desisyon, kailangan mo itong ayusin.
Pagkatapos mong baguhin ang iyong mindset, kailangan mo namang baguhin ang iyong habits o mga bagay na madalas mong ginagawa. Ang ating habit ay ang tulay sa pagitan ng ating mga ideya at resulta na gusto nating makuha. Walang sinuman ang naging successful overnight at wala ring naging unsuccessful overnight. Lahat ay dumaan sa isang proseso. Ang success ay bunga lang ng magagandang desisyon na pinili nating gawin araw-araw. At ang failure naman ay resulta lang din ng mga unproductive at short-term decisions na pinili nating gawin. Kaya simple lang kung paano maging successful. Kailangan mo lang alamin ang iyong mga bad habit at palitan ito ng mga habit na naka-align sa iyong goal. Number 3, huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa buhay ng iba. Isa sa mga rason kung bakit nahihirapan tayong magbago, yun ay dahil kinukumpara natin ang ating sarili sa iba. Madalas nating ina-underestimate ang ating sarili at tinitingnan ng iba na mas magaling, mas masaya at mas may magandang buhay. Ang pagkumpara ng sarili sa iba ay lalo pang naging normal sa pag-uugali ng karamihan ngayon dahil sa social media. Kahit saang social media platform ka magpunta, ay meron kang makikitang mas matalino, mas may mamahaling gamit at iba pang mga bagay na mas higit sa'yo. Pero ang problema ay hindi ang social media o ang ibang tao. Ang problema ay ang iyong pag-uugali at maling pananaw sa buhay. Masyado kang distracted dahil hindi ka nakafocus sa proseso. Ang tinitingnan mo lang ay ang finished product ng iba. Ang hindi maganda sa madalas na pagkumpara ng iyong sarili sa iba ay magdudulot ito sa insecurity. At alam naman natin na ang pagiging insecure ay isang toxic na pag-uugali. Kaya sa halip na ikumpara mo ang iyong sarili sa iba, gawin mo na lang inspirasyon ang mga taong mas magaling at mas successful sa iyo. Isipin mo na lang na kung nabago nila ang kanilang buhay, kaya mo rin itong gawin sa iyong sarili. Sa ganitong pananaw ay magiging grateful ka na sa iyong mga small achievements. Dahil hindi mo na kinukumpara ang iyong sarili sa iba, mawawala na rin ang toxic na pag-uugali na pumipigil sa iyo na maging creative at makapag-focus ka na lang sa pag-improve ng iyong sarili. Number 4, mag-set ka ng bagong standard sa iyong sarili. Kung titingnan mo ang mga produkto ngayon, paniguradong meron kang makikitang label na QC Passed. Ibig sabihin nito, ang produkto ay dumaan sa isang proseso ng quality control. Ginagawa ito ng mga kumpanya para masigurado nila na ang produktong darating sa kanilang mga customer ay hindi defective at para maiwasan din ang mga returned orders at reklamo ng mga customer. Meron silang standard na sinusunod kaya nila nami-maintain ang kanilang reputasyon. The more na mataas ang kanilang standard, mas lalo pa silang mabusisi sa pag-double check ng kanilang mga produkto bago ito makarating sa market. Ang ganitong practice ay common natin na makikita sa mga malalaking kumpanya. Katulad ng mga successful companies na merong standard sa kanilang mga produkto, kailangan mo ring mag-set ng standard sa iyong sarili.
Magdesisyon ka ngayon kung ano ang gusto mong ma-achieve sa hinaharap. Ilista mo kung anong uri ng lifestyle ang gusto mo, anong klase ng sasakyan ang gusto mong imaneho, gaano kalaki ang iyong bahay, anong klase ng mga tao ang gusto mong pakisamahan, magkano dapat ang iyong income at net worth. Kahit sa tingin mo ay malayo ka pa sa iyong goal, kailangan mo pa ring mag-set ng bagong standard sa iyong sarili ngayon. Ikaw ang responsable sa iyong buhay, kaya ikaw rin dapat ang magdesisyon na titigilan mo ng gawin ang mga bagay na hindi makakatulong sa iyo at mag-focus ka lang sa mga mahahalagang gawain. Number 5. Baguhin mo ang iyong paligid. Isa sa pinakamabilis na paraan kung paano baguhin ang iyong buhay ay kapag pinapalibutan mo ang iyong sarili ng mga taong sumusuporta o sang-ayon sa uri ng pagbabago na gusto mong mangyari. Kung goal mong makaipon ng malaking halaga ngayong taon, ang gawin mo ay hanapin ang mga tao sa iyong paligid na consistent na nakakaipon buwan-buwan. Tanungin mo sila kung paano sila mag-manage ng pera, paano nila nababalanse ang paggastos at pag-iipon, anong diskarte ang ginawa nila, at subukan mo ring i-apply ang iyong mga natutunan sa iyong sarili. Ang dahilan kung bakit mabilis na naging successful ang ibang tao at nananatiling productive sa kanilang mga ginagawa, yun ay dahil sa kanilang paligid. Pinapalibutan nila ang kanilang sarili ng mga taong may parehong interest o di naman kaya ay mas successful pa sa kanila. Alam nila ang kahalagahan at impact ng mga tao sa kanilang paligid. Ika nga ng sinabi ng American author at speaker na si Jim Rohn, "You are the average of the 5 people you spend the most time with." Kaya hindi nila hinahayaan na ma-expose sa mga taong may toxic na pag-uugali. Ang mangyayari kapag pinapalibutan mo ang iyong sarili ng mga taong merong goal na katulad sa iyo, magiging seryoso ka rin at motivated na abutin ang iyong goal. Pero kung mga taong may negatibong pag-uugali naman ang madalas mong nakakasama at nakakausap, paniguradong mawawalan ka rin ng inspirasyon at mararamdaman mo rin na parang imposible na maabot mo ang iyong goal. Minsan, sa tingin natin ay tamad tayo o wala tayong ambisyon sa buhay. Pero ang hindi natin alam, ang ganitong uri ng pag-iisip ay impluwensya lang ng mga tao sa ating paligid. May mga taong walang ibang maisip kundi ang mga imposible. Sa dami ng mga bagay na pwedeng isipin, masyado silang bias sa negatibong parte. Kaya malabong aasenso ka kung ganitong uri ng tao ang nasa iyong paligid. Lahat ng pagbabago ay nangangailangan ng lakas ng loob. Walang growth kung mananatili ka lang sa iyong comfort zone. At walang success kung wala kang gagawing sakripisyo. Kailangan mong baguhin ang iyong paligid o mga taong nag-iimpluwensya sa iyo para mabilis mo ring mabago ang iyong buhay. At yan ang 5 bagay na kailangan mong baguhin simula ngayon. Sa 5 bagay na tinalakay natin, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.